Mahal ba ang mangga? Oo nga, pwede naman isang piraso lang ang gamitin, yung mabilis at wala nang madaming arte para solve ang cravings mo sa mango float. Ano? Simulan na natin! Gulaman na puti unflavored, isang lata ng condensed, Graham's crackers, mga nine pieces lang. Dalawang all-purpose cream, hindi na kailangan na galing sa ref ha. At isang mangga lang kasi mahal. At yan, limang ingredients lang yung gagamitin natin in this video. Graham's crackers muna. Bali-baliin lang natin to. Ganito lang kalalaki oh. At ito oh, nabali-bali ko na, tabi lang muna. At yung isang pirasong mangga. Grabe yung mangga ngayon, parang ginto, kaya isa lang yung gagamitin natin. Hiwain natin to ng maliliit. Ganyan oh. Gagamit tayo ng baso para walang masayang. Oh, diba? Salin lang kaya natin yung balat guys kasi mahal. <laughs> Charot lang. Yan oh, itabi rin. Sa likod, may pinapakulo akong tubig. Ito na oh, one half cup to. Ito guys, one half cup. Dalawang kutsarang gulaman. Haluin ng mabuti. Gumagamit ako ng gulaman para hindi na tayo kailangan ng mixer o kahit anong mga machine na pang-stable ng cream. Haha! Ukay lang ng ukay hanggang maging ganito yung itsura, oh. Oh. Dito na natin ilagay ang condense. At dalawang all-purpose cream. Tapos, haluin ng mabuti. Haluin lang ng mabuti, no? Haha! <laughs> At ganyan, oh, nahalong-halo na. Mag-a-assemble na tayo. Yung Graham's crackers, yung mangga, grabe na des. Tapos yung cream. Sakto ra ni. Sakto ra na, bahala ka diya. Oh, sakto ra. Tiluko na to kay mahal yung mga ingredients. Tapos guys, ganyan, haluin lang natin. Okay na to guys, totally mixed na. Ganito guys, oh. Tapos itakip natin yung friend mo. Charot lang. Takpan lang natin ng kahit anong plastic. Ilagay natin sa ref. Okay. Hayaan lang natin ng mga thirty minutes hanggang isang oras. At ito na guys, excited ako. Tanggalin natin. Wow. Hiwain na natin. Oh. Yan guys, oh. Oh.
Wow! Yan sa loob, oh. Oh. Wow. At subukan natin. My God, napaka-creamy. Mm. Yan guys, oh, no need na ng mixer. Mm, yum. Oh, di ba guys, nakatipid tayo sa mangga. Mm. Sarap, gabi. Oh, di ba? Let's go na, gumawa na kayo.